Ayan, ang ganda ng ba bakang to. Brahman. Ang kapal ng puwet. Oh. Kaganda. Oh.
Dalapuway. Ano isa kay...
Pato sa sixty. Kung maganda ang bilihan, pato sa sixty-five. Ay mahina ang bilihan, pato sa sixty.
Ito yung baka ni Boss J R. Ayan. Yung puwet.
Dito napakalaki bagay ha. Ari may hindi tubo hinihingi sa iyo sixty-three.
Isang libong piso na ako naman nga ilalambing sa iyo.
Ari hindi tubo, hindi kwan. Hindi pa makatrackingan. Tayo kita sa pilay.
Mura ngayon ba sa baka?
Uh, mura ang baka daw ngayon. Ayan. Bakit tinitignan nila yung balat? Kapag manipis ang balat, anong ibig sabihin? Sir? Ayaw mo, wag mo.
Ayaw mo, wag mo.
<laughs> Parang manunugod. Babaeng baka. Haba ng katawan ng nanay. Oh. Ayan yung anak. Ngayon sa mga fattening, mga batabaing baka. Ayun. Ayan, ito magandang baka, oh, the Yupay. Brahman. Ayan, ang ganda ng ba bakang to. Brahman. Patong sa sixty-five thousand. Ah. Para matapang ba?
Alin?
<laughs> Nakatingin.
Ganun ba ito?
<laughs> Patong sa sixty-five thousand. Ganda, no?
Malaking baka.
Bilog na bilog na.
Salwa hindi nyo makukuha. Lagi na
Ang ganda, Brahman, ano?
ika eh patong seventy-five.
Ang ganda pa ng kulay.
Patong sixty-five na laan.
Ay. Oh. Mababa ngayong araw.
Hindi hindi na
Hindi na patong sa seventy-five, patong sixty-five na lang.
hindi na patong lang sixty-five.
Eh, ah. Ang laking baka na to. Oh. Ang ganda na lang.
Hindi na nakita ang puwet.
Ayan, oh.
Makapal din.
Kapal ng puwet. Oh. Kaganda. Oh.
Dalapuwet. Ano isa kay hindi?
Magkano to?
Patong sa sixty-five.
Patong sa sixty-five, pero magandang puwet nito.
Yung presyo.
Ah. Ito din patong sa sixty-five thousand ang isa. Puti naman. Ganda ng puwet, oh.
Oh, ay, ito yung isa. Sa iba nga eh.
Ito ay baka ni Boss J R. Ayan.
Eh, ba't agad? Eh, ba't agad?
Ayan. Tara natin magkano.
Ano yung dalawang araw?
Magkano yan, sir? Tingnan magkano?
Dapat sa...
sixty-five thousand din.
Kung hindi lumapit, bibigay kong baka yan.
sixty-five thousand din ang presyo.
Ako sa seventy daw. Bibili siya rin yan.
sixty-five thousand. Higit. Ah. Ito.
Pato! Saan na po? Hindi parang magandang bilihan, pato sa sixty-five.
Dadalwa na, dadalwa na. Sige, sukat.
Patong sixty-five thousand din to. Yan, ma. Pakahaba ng katawan. Oh.
Yan, mahaba ang katawan. Patong, sixty.
sixty thousand.
Patong sa sixty, malaking baka.
Maganda.
Ayan, patong sa sixty. Kung maganda ang bilihan, patong sa sixty-five. Oh, wala pa. Kakataon na ninyo bumili dito ngayon. Wala lang, ha? Patong sa sixty. Oh. Kung maganda ang bilihan, patong sa sixty-five. Kung mahina ang bilihan, patong sa sixty. Gana Duray. Oh, yan. Eh, iwan ka. Hahanap lang kayo. Manapilaan nyo ako sa Facebook.
Ah.
Sa anim na po. Sa dalawahan, patong one twenty. Patong sa one twenty. Ang dalawa. Oh, yan.
one hundred twenty dalawa. sixty isa. Gaganda ng baka, haba ng katawan, ang tangkad. Ayan.
Kung gusto nyo ako bumili, hanapin lang nyo.
So, ito yung baka ni Boss J R. Ayan. Pempet. <laughs> Ayan. Ito baka ni Boss J R. Magkano yun, sir?
Pato, saan na po?
Make it seventy. Ang laking baka. Ito, make it seventy thousand. Ah. Malalaki, oh. seventy thousand mahigit ang presyo. Mga alagain. Ito yung mga three to five months ang alaga. Tapos binibenta na uli. Tsaka yun. Ayan. Ayan. Baka ni Boss J R. Ayan.
Hindi ako tutubo din sa iyo. Kahit piso. Right. Ako naman hindi. Ari naman hindi to napakalaki bagay ha. Ari may hindi to hinihingi sa iyo sixty-three. Ito lang. Talaga para awa mo na.
Ah, tulangan mo siya pa Isang libong piso na ako naman nilalambing sa iyo. Kasto yan. Ala, bigay. Ala, kahit ako pagtulong ko ninyo.
Ay, ari, ari hindi tubo, hindi kwan. Hindi pa makatrakingan. Kung tayo laki ta sa pilay, limandaan piso lang. Ilan daw, tali daw. Limandaan piso lang. Para laki tayo pinili. Nakakasawa lang. Ah, yung hindi magpapadyo ng baka, init na init. Ay sabi may bukas sa dito lahat. Iwanan yung bukas na sila sa kalsada lang.
Ah, dalawa pa!
Wait.
Na magkano, sir?
sixty-two five at saka dalawang tig sixty-five.
sixty-two. Oh, maganda presyo. sixty-two thousand five hundred. Ayan. Malang baka.
Mura ngayon pa sa baka.
Ah, mura ang baka daw ngayon. Ayan. Kasi ito ay dalawang tig sixty-five. Ito sixty-five thousand. Tsaka ito. Nabili na rin. Iisa lang ang nakabili. Ayan. Ang ganda nito. Ang tangkad, oh. Patabain. sixty-five thousand na pagkabili. Ito sixty-two five.
Kaya masasabi ko sa iyo.
Ay, ito ay nagkakahalaga ng sixty-one thousand five hundred.
Lakad-lakad na rin.
Ayan. Mataba na baka na. sixty-one five ang halaga. Ang taba, oh. Malaking baka. Oh. Patayin na.
Mga ko, kita ko, ang ganda ng parang ano ngayon. Kaya ako, ang ganda ng panak.
Kung may lima po, mabilis sa trato sa'yo. Wala nga.
Lagi ka naman sige eh.
Wala.
So, binibigay na fifty-five thousand.
Silipin ang huli.
Silipin ang hulay.
two fifty-six.
Patabain.
Ako niya.
Tama na sa lahat.
Eh, pito ko ng bawas sa inyo.
So, ang gusto ni Sir ay fifty thousand.
Kaya sinasabi sa'yo, pambili eh.
Eh. Ang gusto ni Sir ay fifty thousand dito sa kulay brown.
Hindi, meron, meron pa po.
Hindi may bumili sa akin. Ang halaga ko seventy.
Sabi cellphone ka.
Eh, hindi raw kaya ng pamili.
Kunin mo ang cellphone. Ano na?
Madalit salita, tinawaran ng sixty-two. Nakuha ng sixty-five. Naku po, nung ko'y binayaran ang tirang piri, sobra pa pambili sa ten-wheeler.
Itatanong ko.
Ay baka mabibili tatlo eh.
Wala kaya.
Nakita, nakita mo yung pambili pa eh. Ay, paano yan?
Ay, yan.
Ay, ayoko na tayo ng kwan.
Mo,
Tayo nasa T V.
Ah,
Makikita tayo sa T V.
ibibigay ni pare Namin ko pala pare yan.
shout out kay Sir. Ayan.
Nga, alam na rin.
Ha? Mga pare. Are pare, sa totoo lang. Tama, pag are pare napasama sa kain, ako naman lagi napunta sa inyo, sumbatan mo ako.
Baka sa na rin.
Are pisa ko, aray, aray, ang, uh, pare, gusto mo, masasaya ka sa balat. Ito, pare. Pare, ipon mo. Pare, ito, pare yan. Ito na ipon ng balat. Pare, ipon mo. Masasaya ka, pare yan. Ito mo, ipon mo.
Ang bagay dumali eh.
Dumali, pare, pare, ang ganda. Hindi mo, pare. Pare, sa panalaang dito. Hindi, pare, pare, kaya mo sa ang baka pasungan. Pasungan, pare, ang baka.
Oo, sige, wala akong problema eh.
Diba, pare, pag ako'y tumawag sa iyo at mapunta ka, ako'y makikita ko maray, pag ari nga pare sabi ko sa tumira sa kani, ako'y kunin mo.
Kaya naman eh, pag-uusapan natin presyo.
Matan mo ako. Kakatuwang pala, ay ang ganda ng baka.
Bakit tumuhulay ay? Napakatama ng kulisan niya.
Ari, kuya ko ni sanay na sa puso, kung ginagawa namin, inalis na namin. Oo.
Kaganda naman ng seller na pinapautang na yung baka.
Ha?
<laughs> Pinapautang na. <laughs> Basta kakilala, pwede pa utang ano. Ah.
Napakayumi.
Bakit tinitignan nila yung balat? Kapag manipis ang balat, anong ibig sabihin?
Pag manipis ang balat, masarap din salatin. Masarap salatin pag manipis ang balat. Malusog, malusog ang baka.
Mayumi.
Ah, malusog po.
Malusog.
Kapag makapal naman,
Ay di, nataba rin matagal.
ah, matabal, mat,
Hindi katulad ng ganito, habang sinasalat mo, nayumi.
mayumi, tataba pa po.
Ayo!
Tataba pa. Kapag makapal na, ma, kapag makapal, matagal tumaba. Ganun pala yon? Ah.
Mabilis, mabilis tumaba pag manipis ang balat.
Ah, mabilis tumaba kapag manipis ang balat. Kapag makapal daw ang balat, eh matagal tumaba. Ngayon ko na naintindihan kasi lagi nilang kinukurit ng kinukurit yung baka eh. Ayan. So, maganda pala pag bumili kapag manipis yung baka kasi mabilis tumaba. Yan.
forty-nine. Ay, ayaw ni
Dalawang bungi. Oh.
Lagyan, lagyan nyo na lang po ng pustiso. <laughs>
Walang ngipin ang itaas.
Dami ang tao pag walang.
Walang ngipin ang itaas.
Ano ba?
Kuya Himay. Pwede naman nyo sa amin.
Ayaw? Halika, halika, halika.
Wow.
Magkano mahingi?
Wala na.
May tubo daw kayo ng kaunti.
Kuya Himay, ang tubo, walong daang piso.
Tama na yan, forty-eight.
Ayun pa kami tatlo.
Tinatawaran ng forty-eight thousand.
forty-eight. Hindi naman walang dad.
Oh, Ruday, ang paghanap buhay, magaling pa mag-aro.
forty-eight thousand ang tawad.
Ano talaga pa iiwi?
Magaling.
May iwi ko rin. Sa bulbo kaya? Dadala ko talaga sa bulbo kaya.
Ay, di, tingnan mami, may hindi ba sakit yata? Magtanong kayo doon ng maliliit. Ay, di, dili ka na ng
Ah, forty-nine ang gusto. So ito ay forty-nine ang gusto ng may-ari, tapos forty-eight ang tawad.
Wala na.
Iisang libo lang pinag...
Bala na, bala na.
Wala pa naman. Mo.
Ano, sir? Ayaw mo, wag mo?
Ayaw mo, wag mo.
<laughs> Wala. Ah, sungay nito, oh. Ay. Parang manunugod. Babaeng baka. Ayan. Ang sungay nito, ang haba. Ito, isang inahin.
Tay!
Ayan, payat. Napakapayat na inahin. Magkano to, sir?
thirty-six.
thirty-six? thirty-six thousand. Isang inahin. Oh, thirty-six thousand lang. May baka ka na. Ito mag-ina quality. Ayan. Oh. Oy, nalaglag. <laughs> Ayan eh. Napakagandang mag-ina ito. Ayan oh.
Big Mama. Malaki ang inahin. Tapos ito yung anak niya. Ayan, no, magandang magandang turete ang kanyang anak. Tanong natin, sir, kung magkano. Magkano presyo niyan, sir?
one twenty-five.
one hundred twenty-five thousand.
Bakang manggas. Yan.
Bakang manggas yan. Ang ganda ng, ang ganda ng tureta niya, ano?
Quality. Sa Kumiya Compound. Sa Kumiya Compound. Pinuntahan.
Bakang manggas, one hundred twenty mag-ina. Big Mama, tsaka quality yung anak o turete.
Isang panahon ang inahin. Ah, isang panahon na yan.
Sama na uli. Yan. Ayun, ang ganda ng anak ko. Sama ka na sa amin. <laughs> Ayan. Haba ng katawan ng nanay. Ayan. Ayan yung anak. one hundred twenty ang presyo. Bagong walay. Ayan. Hiwalay na sa nanay. Maliit pa.
Balik ko ulit na kasi.
Kawawa naman to. Oo.
Pare, hindi. May salita mo pare ko.
Mga babae. Ayan.
Pambili pare, anim na. Bakit lang ang punta mo dito?
Ayan, binibigay ng eighteen thousand. Tinatawaran na fifteen thousand. Ang parang bagong walay na anak. Isang babaeng baka. Ayan. Naligaw ka. Magkano yan? Ha? Di magkano yan?
Seven. Seven.
forty-seven? Yan ang babae. Ang laki. Dumalaga pa lang. forty-seven thousand isang dumalaga. Haba ng katawan ano. Dumalaga pa lang. Hindi pa nagkaanak yan.
Tsaka ano pala, babang pasta.
Napakahaba ng katawan niyan. forty-seven thousand lang dumalaga. So ito ang dumalaga, walang kwarenta. Ayan, walang kwarenta. Ah, dumalagang baka. Ito, malaking inahin. Ayan. So ito, binibigay na fifty-one thousand five hundred na price. Halaga. Ayan, isang inahin. Ayan. Ayan, fifty-one thousand five hundred ang halaga. So ito, nabili na mag-ina. Ayan.
Kayo po sir ang nakabili? Ah. Magkano po sir pagkabili nyo?
Balik. Babalik ko, nalulugi.
Ay, babalik. Ah, nalulugi.
Ang kapital ho eh, nobenta. Ang tawad eh, pipitumpo.
Siya. Ah. Lugi kayo ng twenty thousand.
Oo ay.
Lugi. ninety thousand daw yung kapital, tapos ang tawad ay seventy thousand dito sa mag-inang bakang ito. Ayan. Ah, ibabalik na lang eh. May tumitingin pa. Oh. Ayan, ibabalik na daw. Ayan, ito yung mag-inahin. Binibigay thirty-nine tong anak lang. Ayan, malaki. Bukod yung nanay. Ayan. Ito ay sa babaeng baka. Kaya magkano presyo ng baka mo? thirty. O, thirty thousand. Babae. Ina. Ayan, babaeng baka, thirty thousand.